So, from 12 volts, ito yung source mo, battery.
12 volts battery.
Tapos,
Charge controller.
ito yung,
Papunta dito sa battery capacity voltage na magiging supply. Wala pa yung sa mga 12 volts na socket.
Ilan yung pwedeng socket?
Pwede siya ng 6 kasama ang cigarette.
Sabay-sabay? Hindi mag-overload?
Hindi. Then inverter. Pupunta dito. Ito yung switch ng inverter.
Switch. Try.
Ito ang main switch ng lahat.
Pero kailangan mo na patayin yung inverter.
Patay ko muna yung inverter. Yan. Then, pull bats.
Okay, try. Open yung laptop ko.
Open. Open ang battery.
Ba't 93 na uli?
93. Battery yan sa battery.
Inconsistent.
Ganun naman talaga.
<laughs> Okay.
Then, on mo yung 220
Para sa
inverter. Yan, nagana na yung inverter. Charger nagana.
ito.
Papunta dun sa
Battery.